Ang sarap ng tulog ko. Ginising ako ng babaeng nitong sa tabi ko. Tinawagan ako at pinapapunta na. Ay di pumunta ako. So dati pa naman may problema tungkol doon sa balain niya. Tungkol sa apo, pinag-aagawan si apo. Naku, yan ang mahirap sa mga lola, no? Pinag-aagawan lagi ang mga apo. Baga na out of the picture ang nanay dahil sa mga, mga lula-lula magkabilang panig. So ito na. Sinabihan ko na rin si ate na huwag nang papasukin yun kasi nung dati pumunta dito, nag-ano, nananakot pa, may papabarangay, may ganun, pero pala may, may usapin na pala sa barangay sila doon. Kaya umalis yung, yung mag-ina, gawa nga yung nanay ng bata, sinaktan ng asawa-asawa, hindi naman sila kasal. Sa sobra kong ano, na parang nag-worried ako, kagigising ko lang, ang sarap pa naman ng panaginip ko, na nakasakay ako sa helicopter na private, hindi, private chopper.
Oh my God!
Eh, tinawagan ako bigla nito.
Wow!
Hmm. Dali-dali ako pumunta dito, parang gusto ko na iliparin ang motor. Ang lula, hindi dapat basta-basta na lang susugod, lago, lalo na may usapin. May mayroon ng kasunduan sa barangay, hindi na dapat basta-basta lang manunugod at ito pang masaklap nagdala pa ng padrino.
Stranger na tao dahil dito sa bata. Una-una, hindi naman ito apo nito, hindi ito kamag-anak nito. Apo ng nag-aalaga nito. Hindi niya ito pamamahay. Pati tuloy ako, may nai-stress din. Nai-stress pag malaman ni Ate Le, may stress din sila.
Anong custody? Kasi minor de edad ang custody ay sa ano nanay. Ano basta-basta lang may pumupunta ditong tao na hindi namin alam, hindi alam ng pamilya.
Nagsusumbong ang bata din. Andyan ako na nagsumbong ang bata. Another thing, naabutan ko sila dito na ang bata ay nag-iiyak din dito nung gabi.
Ah, pumunta na pala.
Kasi pumunta dito yung, oh hindi, ka, kausap ang lolo. Pumunta din sila nung nakaraan.
Ah, oh.
Oh, ngayon sinabihan ko na na hindi magpapapasok.
Aba, nagulat ako. Ang padrino nanggaling doon sa isang agency din naman, alam nyo na, yung D S, bla bla bla, na nandun naman sa kabilang, sa, sa ibang lugar na ang layo noon, nakarating pa dito. Nagulat ako noon. So, syempre, hindi ako masaya. Kasi dapat ang procedure, dapat ang D S W D na nilapitan nila ay makipag-coordinate dito sa D S W D ng eh, lugar na ito. Hindi yung sasama, pero sumama dito. So ito na yun, nagharap-harap dire-diretso talaga ako guys. Dahil alam ko naman kung anong jurisdiction lang ng, ng isang tao na yan eh. Alam ko kung ano yung karapatan ng, ng ito, ah, karapatan ng bawat isa. Kaya lang pa, nagmamagaling siya, nagmamalakas siya, para yung gusto niya na ipakita dito sa isang lola na kayang-kaya niya manipulahin ang lahat. So guys, B H W pa naman siya ng barangay nila. Naka-uniform pa siya, Sunday ngayon. Naka-uniform siya pero nandito siya nakarating sa lugar na to ha. Ang layo-layo nitong lugar. Hindi niya naman duty dito. Hindi naman siya taga dito. Para lang ipakita na ganito siya, ganito yung trabaho niya. Para lang makuha niyang apo niya. Diba? Mali.
Pagpasok ko, dire- dire-diretso ko siya talaga. Sino ka ba? Taga dito ka ba? Taga dito ka ba sa lugar namin? Wala siyang maisagot. Hindi pwede yung ganun. Alam ko may usapin na sa barangay ang anak mo, kayo at ang nanay ng bata nito. Hindi naman kasal ang anak mo sa ina ng bata na ito. At higit sa lahat, ang bata ay minor, less than seven years old. Ang may karapatan ay ang nanay dyan. Kahit ba naman ay nag-seven, ate, as long na hindi pa nakarating ng eighteen years old, ate, ang karapatan ay sa nanay. Diba? Unless lang kung ang bata magdesisyon, seven years old above, magdesisyon ang bata na sasama ako kay papa ko, yun pwede yun. Pero Diyos ko naman, ang bata five years old. Para nangyayari, tapos may mga pambi-brainwash pa na naririnig namin pag nag-uusap sa ano. Pagkakausapin nila yung apo nila, may pambi-brainwash pa sa bata. Ay di ngayon nasabi ko sa kasama niyang taga D S W D, ay di nakabuki, nag, nagkabukingan. Pinagsabihan ang lola na bawal talaga. Una-una, anak mo umamin sa akin na sinaktan niya yung nanay ng bata. Wala pa siyang trabaho, nagiinom palagi, nagsusugal, tapos nananakit pa. Ang karap, aba, ang kapal naman ng mukha mo, ikiklaim mo. Tapos ito pa, pupunta dito, bibisita sa bata, gusto pa dalhin ang bata. Wala naman dala ng kahit biskwit.
Walang pera.
Wala nga pera, nagpaparinig pa kanina na wala na silang pamasahe, wala siyang pera, wala pa daw yung sahod, binulatlat ng apo ang bag niya.
Mm.
Ah, wala pa akong pera, Nini. Sige nga, nagdala ka ba ng padrino? Ano yun, baka yun pa yung mamasahe.
Yun nga, eh, baka yung pa hingian niya.
Di ba? Yan yung masaklap talaga. Magdahan-dahan tayo sa ating mga moves. Hindi porket sa pakiramdam mo, tingnan mo kanina, sinabihan siya ng kasama niya sa D S W D na, na D S W D, yung kasama niya kanina, sabihan siya na, ate, kung sumama man ako dito sa inyo, yun ay dahil magkaroon na kayo ng usapin na sa visitation. Pagbisita ka sa apo mo at ang sustento ng apo mo. Yan yung tutuparin ninyo. Huwag na yung susumbat pa na, ako nag-alaga, ako ang nagpakain. O, ibig sabihin, sinabi niya yan doon sa kasama niya.
Mm.
Ako naman nagpaala, nag-alaga sa apo ko, ako naman nagpakain.
Mm.
O, ano sinagot sa kanya, sinabihan sa kanya, sinabi siya kanya na natural lamang na ikaw ang magpapakain sa apo mo kasi lalaki ang anak nyo. Kayong mga magulang ng mga anak ninyo na lalaki, na nagkaroon naman ng, ng asawa ang anak ninyo, nagkaroon kayo ng manugang at apo. Abay, dahan-dahan naman kayo sa pananalita nyo. Hindi por, hindi porket na kayo ang nagpapakain sa apo nyo, kayo nag-aalaga, may karapatan na kayo talaga na panghimasukan ang lahat na bagay. May karapatan na kayo na agawin ang apo ninyo sa ina.
First of all, may karapatan lang kayo na ilayo sa ina ang apo ninyo kung inaabuso.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Aba, tingnan nyo muna kung anong kaya nyo ipagmamalaki. Kasi pag imbestigahan kayo kung ang apo ninyo ay nandun naman pala sa isang lugar na may sugalan, may inuman, may drugs doon, nag-aaway, nagmumurahan, ano ang magandang influensya na itatanim ninyo sa utak ng apo nyo?
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Kahit naman sa mga anak nyo, isipin nyo na lang na mabuti. Hindi porket ay ano, may kakilala kayo, may influensya kayo, basta-basta kayo manunugod, basta-basta nyo gawin ang gusto nyong bagay, basta-basta nyo lang, basta-basta lang kayo mangmanipula ng tao kasi ano, mataas kayo, kilala kayo sa barangay. Ako, wala akong pakialam kahit anak ka pa ng presidente kung gumawa ka ng kaduhan. Huwag ninyong gamitin yan na porket, ano ba, malapit kayo sa kapulisan, kilala na kumpare ninyo si Mayor. Dati nga, may tao pa ako nakilala, ninong ko yung ni Mayor. Wala akong pakialam, kahit anak ka pa ng Mayor, kung may ginawa ka katarantaduhan. Talagang dadaan ka sa tamang proseso. Mm. Hindi porket na sa barangay ka nagtatrabaho, malakas ka na sa kapitan, malakas ka sa mayor, kaya kayang-kaya mo nang manipulahin ang lahat. Yun yung mahirap sa mga tao na masyadong mayabang. Mga tao masyadong mayabang, masyadong nagmamalaki. Porket may mga kakilala silang nasa gobyerno, may kakilala silang pulis, may kakilala silang kapitan, kayang-kaya na nilang hilain para gawin ang mga bagay na illegal way naman. Aba, o ka, ngayon, kain na naman, kakakain na, dito na lang to.
<chuckles> Kain niya tayo.
Mas masarap dito. O, di ba? O, may nagagawa siya kanina.
Hmm. Kain na.
Nananahimik lang siya kanina.
Oo. Na paano, wala, wala siyang masasabi. Wala siyang masabi.
Hmm.
Kahit nung nandun siya sa labas, nakatingin lang niya sa akin, hindi siya nagsalita.
Talaga?
Alam niya na galit ako.
Binulong niya sa akin, eh, sorry talaga ma'am, sabi niya, pasensya ka na ma'am ah. Gumanon siya. Hindi lahat ng mga tao ay kaya-kaya niyong tirisin, tandaan niyo. Hindi porket mahina ang loob ng isang tao, kayang-kaya niyo.
Kaya ako, nabubulunan ako.
Kaya-kaya niyong manipulahin. Ewan ko sa'yo, mainit kasi. Tako-tako mo, ang init-init nito, oh.
Hindi, nabulunan ako ng laway ko.
Hmm. Pinag-usapan ta.
Ano? Kaya nga eh, pinapakinggan na kita, galit na galit sa akin.
Galit na galit talaga ako kasi ang layo-layo. Paranaque, nakarating ka dito sa Laguna para sa apo mo dahil mahal mo yung apo. In-appreciate ko yan dahil mahal mo yung apo.
Hmm.
Pero mo yung tatakutin mo yung ano, kung pupunta ka, wala ka man lang namang, okay, wala kayong sariling bahay.
Tapos, may anak na kayo. Paano pa kung may mga anak pa kayo? Walang stable job. Siyempre maririndi ang utak ng isang ina ng anak nyo.
Tama kayo, tama kayo.
Nagsusugal pa kayo? Naglalaklak pa kayo? Nagda-drugs kayo? Paano na? E di mas matindi yun. Tapos pumasaway kayo, mapagsabihan kayo, nananakit kayo. Tapos kayo naman ng mga biyanan, kakampihan nyo pa yung anak ninyo. Hmm. Kaya mo sabi niya kanina, pinagsabihan ko naman yung anak ko na, ma'am, na wala, wag manakit. Alam mo, sagot ng babae kanina kasama niya. Ate, pinagsabihan mo nga, paano mo kakilala ang anak mo? Eh, hindi ba niya gagawin na nakatalikod ka?
Mm.
Totoo yun. Tapos, ang lakas ng loob pupunta at aagawin pang apo na wala namang dala kayong ni biskwit.
Mm, sanay na siya pumunta, oh, pangalawa na yun, ah.
No. No, ate, ano yung papasukin niya?
Hindi na talaga.
Hmm. Doon lang, sa labas, kung papasukin mo, doon, huwag dito, isara mo yun dito.
Mm.
Hindi mo pa alam palang araw. Ma-, mga ganong karakas ng mga tao, te, huwag ka magtiwala.
Mm. Kasi wala pa akong karanasan sa ganyan, mabait akong tao, ayoko lang aanuhin ako.
Kayo na mga biyanan, kayo mga naturingang biyanan na ng manugang nyo na ano, na babae, naku, wag naman kayo padalos-dalos bibisita kayo sa apo ninyo kasi namimiss ninyo para wala, pero wala kayong dala na pagkain, wala kayong dalang gatas, biskwit, mahiya naman kayo.
Mm.
Tapos kayo pa may ganang mana-, ma-, manakot, kayo pa may ganang magmamalaki. Naku po, inunudnod ko pa yung mukha niyo. <laughs>
Kain tayo.
Sabi ko nga sa anak ko, pinagdaanan ko yung pang-aapi. Pero hindi ako nangapi. Hindi rin ako lumalaban ng sakitan, no. Nalaban ako, karapatan ko. At pinagdadasal ko yan. Sa awa ng Diyos, di ba? Pero pag anak ko yung kakantihin, nako, lintik lang ang walang gante. Ganun talaga ako pag magalit. Kung makapag-asawa man balang araw ang anak ko, naku po, mahal na mahal ko yung anak ko, mag makapag-asawa naman niya, tapos do sobrang bait yan, hindi marunong mangawa yan.
Hmm.
Naku po! Subukan lang ng asawa at ng biyanan. Naku ate, iwan ko lang. Hmm. Sabi ko kay Lablab, kahit ako'y ugod-ugod na lab, ipaglalaban kita. Sabi ko sa'yo, kaya mag-ingat ka, sawahin mo. Siguraduhin mo yung asawa mo, ang pamilya nun ay hindi mga basagulero. At magkakaroon pa ako ng kaaway.
Mm.
Sabi ko yan sa kanya. Huwag ka mag-asawa na yung mga magulang nagsusugal, naglalaklak, nagbabarkada, kasi walang magandang influence na tinanim yan sa utak ng boyfriend mo.
Mm.
Hmm.